Ayan guys, magluluto ako ngayon ng chop suey para sa lunch namin. Lagay ko na yung carrots. Kailangan guys, masarap sa chop suey, ano, uh, half cook lang. Lagay ko na rin yung sayote. Ayan. Parang may na hindi nahiwa eh. Ay, hindi. Yung Baguio beans. Marami-rami itong Baguio beans guys kasi tagal na siya sa ref. Masisira na. Sayang naman kung hindi ko siya lulutuin. Masisira lang. Lagyan ko na siya ng oyster sauce. Oyster sauce ang gagamitin ko panimpla guys. Para matamis-tamis. Ayan. Lagyan ko na rin siya ng paminta. Ground paminta. Ground black pepper. Ayan, mamaya na yung cabbage. Dali lang na maluto yung cabbage. Lutuin ko lang yung gulay, guys. Ayan.
Spanish sardines. Spanish style sardines pasta. Ayan yung pasta, guys. Ayan, nag-request si Buntis. Ayan. Lagyan natin yung sauce niya, guys. Ayan. Salt. Pepper. Ground black pepper.
Ayan guys, luto ng ating sauce. Yung Spanish style sardines. So, ito na yung pasta natin. Lalagay ko na siya. Ayan siya guys. Bali olive oil nga pala yung nagamit kong ano, oil. Ayan. Ayan na siya guys. Lalagyan ko lang siya ng parmesan cheese. Ayan. Ayan. Nasa ilalim yung ano. Ayan guys, luto ng ating Spanish sardines pasta.
Ayan na guys, nagluto ako ngayon ng banana heart, ginataan. Ginataang puso ng saging with tulingan. Ayan. Ayan guys, actually nalaga na to eh. Ayan, kaya mabilis na lang siyang maluto. Galing pa to ng Pangasinan guys. Ayan, dala-dala ko nun. Lagyan ko na siya ng patis. Ayan, patis sa sarita ko guys. Lagay na natin ang ating tulingan. So, ayan na nga guys. At lalagyan ko na siya ng gata. Ayan. Ayan na siya guys. So, luto ng ating ginataan. Puso ng saging at tulingan. Ayan. Tulingan ba yan? <laughs> Tambakol. Ayan guys. Masarap siya. Naglagay din pala ako ng konting suka at saka sugar. Ayan, para balance. Siya guys. Thanks for watching. God bless. Let's eat.